Ano yun no? Oh? Ano yun? May nakita ko dun ah Ay, ang tao Parang may nakita ko ah Ano yun? Nagkalangoy Ay Ayun. Hindi nyo ba makita? Ano sila no? Ah, Oo oh. Isa, dalawa tatlo, apat, lima, anim syukoy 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 oh kakaibang shukuy. puti yung buhok niya puti no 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 no, no. lang. <laughs> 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 yeah,